Umagang morning. Tinamaan din ng moist, ng baha. Yan, baha. Binabaha din kami. Mga gamit namin pinagtataas kagabi. Abot ng baha. Lalo sa harap. Medyo nag-moist din dito. Inabot din ng baha.
Nandito na, oh.
May nakita ka ng bulig, Dre?
Ah,
May nakita ka ng bulig?
dito, kanina, dito.
Hito?
Kagabi.
Kagabi nakakita kang hito. Bulig dapat.
Paano ka?
<laughs>
Makakita kayo ka lang umuwi umaga.
Nga, umuwi ako ngayong umaga eh. Nagpunta ako apartment.
Hindi ka natulog.
Umabot din pala doon sa loob. Ay, maniwala ni pating binaha. Sabi ko parang hindi siya galing dito.
Doon, no, kanina, dito. Kagabi naman dito banda.
<laughs> Talagang ano,
Pinagpapagatan ng basket.
baha-baha. May mga harang na kami dyan, no? Pero pinasok pa rin. Ito mababa. Ayan. May harang ka. May harang ako. Pero pagdating dito, tumatagas dun. Kaya pinapasok yun. Ayun, oh. Pati manok, oh, nakahapon pa rin. Baha. Oh. Yung garden ko, wala na, binaha. Patay, pati papaya. Ganda ng bunga, papaya, namatay. Puro baha, oh. Kulungan ng manok. Oh. Ang okra lang talaga matibay. Yung tanlad, ayun. Ito, tanlad. Tanlad, tsaka oregano. Ayun, ang problema, yung ubi. Mamatay yan. Laki na sigurado ng laman nun. Binaha lang. Mamayang hapon, huhukayin ko. Baha.
Hukayin ko ang ubi mamaya. Ay, nako, yung kwarto ko mini. Mini kwarto, puro kalat. Puro kalat na. Ayun, ay, ganda ng display. Tadtad na ng mga koleksyon. Meron pang itlog. Itlog. Itong itlog na to galing sa boss namin. Ito nasa ibabaw galing kay Kuya Sam. Yung panabong na itlog na hindi napisa. Yung naka-incubator hindi napisa, ay di naging penoy. Ay, kape, kape. Pasok na naman. Nga pala yung gamit ko. 8B. Tapos yung ano, yung bench. Wala na, hindi makapag-drawing. Busy-busy na. Walang araw na bakante. Pag uwi naman ng gabi, pagod na. Sinaing ko kagabi. Sira na yata. Wala nang time pag-drawing.